Hello mga boss. Magandang gabi. So ngayon ay nagga-Grab tayo. So mas maganda pala paghapon. Paghapon, nag-umpisa ko ng alauna. Tapos yon, balak ko hanggang alas 10. Yan. So nandito tayo ngayon sa Diliman. Yan. Nag-pick up tayo dito sa Diliman tapos dadalhin sa Valenzuela. Ayan. So mas maganda pala pag ganitong oras, hapon, tapos gabi. Mas maraming booking. Ayan. Marami siyang booking tapos hindi pa mainit. Diba? Kaysa mag-umpisa ako ng alas 8 sa umaga, yun hanggang hapon, sobrang init. Yun, mas maganda pala pag hapon hanggang gabi. Ayan, so ito. Ito nga. So pinoproblema ko pa yung itong dadalhin ko. Ayan, pinick up ko. Ayan, ito, tsaka yun. So problema ko kung paano ko ilagay. <laughs> Ayan, mula Diliman, Quezon City hanggang Valenzuela. Ayan, mas maganda pala talaga pag ganitong oras. Hindi pa mainit. Ayan. Ayan lang mga boss. Ganito na yung oras ng aking pag-grab na lagi, mas maganda. Ayan, so yan na nga boss, pinagkasya ko. Yan. Tingnan mo. Yan. Yung malaki nilagay ko rito sa sa box. Yan, dito ko nilagay sa box. Tapos yan, dito tinali ko. Tapos yan sa harapan. Yan, kasi may babasagin to eh. Yan. Yan, so larga na, punta na tayo ng Valenzuela mga boss. Yan o. Ride safe sa atin mga boss ha. Let's go from Diliman to Valenzuela. So 6:30. Yan, may ilang oras pa tayo para magbiyahe. Yan, ay. Yan mga boss. Ingat ingat tayo mga boss ha.